Now as a runner, I'm sure isa sa mga hinahanap nyo na running shoes is yung pwede sa easy run, pwede sa speed workout, and pwede rin sa race. Or kung talagang wala, pwede sa race. And I'm sure isa sa mga naha-hype na sapatos ngayon na siguro ganun din yung quality is ito yung Adidas na Evo SL. Pero para sa akin, yung presyo ng Evo SL masyadong mahal. So naghanap ako last week and then nakita ko to. Na-review to ng isang Chinese reviewer, runner. Sabi niya, comparable daw to sa Evo SL ng Adidas. So ako naman, hinanap ko siya online kung magkano. Nakita ko siya ng around 3,600 to 4,000 yung typical price niya. Pero naka-sale siya during that time, yung last week, naka-sale siya to 2,700 pesos na lang. So dumating siya kanina and I am pleasantly surprised kasi yung ride quality niya familiar. Familiar kasi hindi kailangan mag-adjust ng mga paa ko. Yung running mechanics ko hindi na kailangan mag-adjust pa. Tapos yun nga, yung meron siyang kapareha sa line-up ng sapatos ko ngayon. Yung racing shoes ko or yung pangtakbo ko sa mga laro ko, pareha sila ng quality or ng ride quality or meron silang pagkakapareha nito. Kasi hindi ako personally or hindi ko masasabing personally na kapareha sila ng Evo SL kasi hindi naman ako naka-experience ng Evo SL. Pero so far dito sa line-up ko, mayroon silang pagkakapareha ng ride quality sa aking Brooks. Komportable din siya. So ito yung sapatos na Li-Ning Red Hare 8 Pro. So ito yung pinakamagandang sapatos ko ngayon in terms of looks. Looks. <laughs> Kasi napakaganda ng colorway niya. Now, ang size nito is, I mean, yung timbang niya is 260 grams sa size 11. Ito, 262. Ito naman, 220. So ito yung pinakamagaan sa lahat ng mga sapatos ko ngayon. Pero, yun nga, ito yung pinakamaganda. Now, kung bakit ako nagandahan dito, kasi yun nga, hindi kailangan mag-adjust ng mga sapatos, ng running mechanics ko. Familiar yung ride, yung midsole niya, merong energy return na mararamdaman mo, saka friendly siya sa slow paces. Yun nga yung sinabi ko, yung quality na hinahanap ko is pwede sa slow running or mga mabagal, easy run natin, pwede pang speed, saka pwede sa race. I think pasado to sa ganong criteria. And so far, komportable yung paa ko dito. Sa naramdaman ko rin, itong part na to, itong tongue area niya na medyo makapal. So far, itong sapatos na to, Ito yung isa sa mga may makapal na tongue area. Although hindi siya buong tongue yung makapal, pero itong part na to, itong siguro mga itong part lang na to, ito yung makapal. Mararamdaman mo yung comfort na nabibigay niya. Although hindi siya gusseted tongue. Now, hindi ko pa i-review itong sapatos na to ngayon. At least siguro kailangan ko pa siyang itakbo ng around 30 or 40 or 50. Sa pagbili kasi ng mga running shoes online, talagang hit or miss siya. Minsan panalo, minsan talo. Kasi hindi natin nakikita yung sapatos, hindi natin nasusubukan, bibili na lang tayo and then darating siya. Dyan pa natin masusubukan. And so far, pleasantly surprised ako kasi nung nasubukan ko siya, talagang nagustuhan ko yung ride quality niya.